Sa ilang mga kaso, mayroong mga bansa na mayaman sa langis, ngunit mahirap pa rin ang kanilang mga bansa. Ang ganitong paradox na sitwasyon ay maaaring maiugnay sa iba't ibang mga sanhi, tulad ng maling pamamahala ng mga yaman, politikal na kawalan ng katatagan, katiwalian at kakulangan ng mga diversified na ekonomiya. Bagaman mayroong mahalagang reserbang langis, ang mga bansang ito ay madalas na nahihirapan na maisalin ang kanilang yamang likas tungo sa matatag na kaunlaran at pinagbuting pamumuhay para sa kanilang mga mamamayan. Kaya't ating alamin ang mga bansang mayaman sa langis pero mahihirap na bansa. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Yemen. Ang Yemen ay isang bansa na matatagpuan sa gitnang silangan na mayaman sa langis. Mayroon itong malalaking deposito ng langis, gayunpaman, bagamat mayaman sa langis ang Yemen ay nanatiling isa ito sa mga pinakamahirap na bansa sa rehiyon. Mayroong ilang mga kadahilanan na nagiging sanhi ng mga suliranin sa ekonomiya ng Yemen. Isang mahalagang kadahilanan ay ang politikal na kawalang katatagan. Nararanasan ng Yemen ang matagalang panahon ng mga tunggalian sa loob kasama ng patuloy na digmaang sibil na nagsimula noong 2014. Ang mga tunggaliang ito ay nagdudulot ng pagkaantala sa produksyon ng langis at hadlang sa pag-unlad ng ekonomiya. 9. Iran. Ang Iran ay kilala sa kanilang malalaking yaman sa langis at malaking produksyon ng langis. Gayunpaman, ang bansa ay hinaharap ang mga hamong pang-ekonomiya na nagresulta sa kanilang pagkakasama sa kategorya ng mga bansang may mababang antas ng kabuhayan. Ang mga hamong ito ay kasama ang hindi maayos na pamamahala sa ekonomiya, korupsyon, at epekto ng mga pang-ekonomiyang paghihigpit. Ang mga international na paghihigpit ay naglimita sa akses ng Iran sa global na merkado, partikular sa mga sektor ng enerhiya, bangko at kalakalan. Bukod dito, ang hindi sapat na infrastruktura at mabilis na paglago ng populasyon ay nagdudulot ng kakapusan sa mga mapagkukunan at serbisyong pampamahalaan. 8. Libya. Ang Libya ay mayaman sa langis na nagiging malaking pinagkukunan ng kita. Gayunpaman, sa kabila ng yaman nito sa langis, hinaharap ng bansang mga suliraning pang-ekonomiya at panlipunan na nagresulta sa mababang antas ng pamumuhay para sa maraming mamamayan. Ilan sa mga hamong ito ay ang mga politikal na kaguluhan, pagkakamali sa pamamahala ng kita mula sa langis, katiwalian at kawalan ng diversifikasyon ng ekonomiya. Ang infrastruktura ng bansa ay nasa kawalan ng maayos na kalagayan, may limitadong akses sa mga mahahalagang serbisyo tulad ng malinis na tubig at kuryente. Ang mataas na antas ng kawalan ng trabaho, lalo na sa mga kabataan, at nagdaragdag sa malawakang kahirapan. 7. Republic of Congo.
Ang Republika ng Congo na kilala rin bilang Congo Brazzaville ay tunay na mayaman sa langis. Ito ay isa sa mga nangungunang produksyon ng langis sa Afrika kung saan ang langis ay bumubuo ng malalaking bahagi ng kanilang kita mula sa pag-export at kita ng pamahalaan. Gayunpaman, sa kabila ng kayamanang dulot ng langis, hinaharap ng bansa ang maraming mga hamon na nagdudulot ng kahirapan sa kanilang ekonomiya. Isang pangunahing isyu ay ang hindi tamang pamamahala ng mga kita mula sa langis at malawakang katiwalian. Nahihirapan ang bansa na epektibong gamitin ang kanilang yaman sa langis para sa kapakanan ng kanilang mamamayan. 6. Equatorial Guinea. Ang Equatorial Guinea ay isang maliit na bansa sa gitnang Aprika na kilala sa yamang langis nito. Gayunpaman, sa kabila ng kayamanang ito sa langis, hinaharap ng bansang iba't ibang hamong pang-ekonomiya at panlipunan na nagdudulot ng pagkaklasipika nito bilang isang mahirap na bansa. Malaking isyu ang di pantay na pagkakabahagi ng kita sa Equatorial Guinea, kung saan ang iilan lamang sa tuktok ang nakikinabang ng malaki mula sa yaman sa langis, habang ang karamihan ng populasyon ay nabubuhay sa kahirapan. 5. Sudan. Ang Sudan ay isang bansa sa hilagang silangang Aprika na may malalaking yaman sa langis, ngunit dumaranas ng malawakang kahirapan. Sa kabila ng yaman nito sa langis, ang mga suliranin sa ekonomiya ng Sudan ay bunga ng mga kadahilanan tulad ng maling pamamahala, katiwalian, sobrang pagdepende sa langis, armadong labanan, internasyonal na mga parusa, hindi pantay na pamamahagi ng kayamanan at kakulangan sa imprastruktura. Ang mga isyung ito ay naghahadlang sa kakayahan ng bansa na maayos na gamitin ang mga yamang ito sa langis at nagreresulta sa limitadong pag-unlad na nagdudulot ng kakulangan ng maraming Sudanese sa akses sa mga mahalagang serbisyo at oportunidad. 4. Iraq. Ang isa pang bansa na mayaman sa langis ay ang bansang Iraq at isa sa mga pangunahing bansa sa mundo sa produksyon ng langis. Gayunpaman, bagamat mayaman sa langis ang Iraq, ito ay humaharap sa malalaking hamon na nagreresulta sa mataas na antas ng kahirapan at mga suliraning pang-ekonomiya. Isa sa mga pangunahing salik na nagdudulot ng kahirapan sa Iraq ay ang mahabang kasaysayan ng politikal na kawalan ng katatagan, korupsyon at armadong tunggalian. Ang bansa ay nagdaan sa mga dekadang digmaan. 3. Angola.
Ang Angola ay mayaman sa langis, ngunit dumaranas ito ng malalaking hamon na nagdudulot sa kahirapan ng bansa. Ang katiwalian at maling pamamahala ay matagal ng problema ng industriya ng langis sa Angola, kung saan karaniwan na lamang ang pagkakaroon ng ilang mayayaman na nakikinabang sa kita ng langis habang hindi sapat ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mas malawak na populasyon. Ang kakulangan sa pamumuhunan sa infrastruktura, kalusugan, edukasyon at mga serbisyong panlipunan ay nagpapalala sa mataas na antas ng kahirapan. 2. Nigeria. Bagaman mayaman sa langis ang Nigeria at isa sa pinakamalaking producer ng langis sa Afrika, hindi ito nakapagdulot ng malawakang kaunlaran sa bansa. Maraming mga kadahilanan ang nagdulot ng kahirapan sa Nigeria kahit mayaman ito sa langis. Ilan sa mga kadahilanan na ito ay ang katiwalian at maling pamamahala ng mga yaman, malaking dependensya sa langis na hindi sinamahan ng sapat na pagpapalawak ng ekonomiya, mataas na antas ng kawalan ng pantay-pantay na kita, mabilis na paglaki ng populasyon at mga suliraning pangseguridad at mga pag-aaklas. 1. Venezuela. Ang Venezuela ay mayaman sa langis at gas, kaya ito ang isa sa mga pinakamalaking pinagkukunan sa buong mundo. Gayunpaman, ang bansa ay kasalukuyang nahaharap sa malubhang krisis kahit na may natural na yaman. Ang sobrang pagtaas ng presyo at devaluation ng pera ay mas lalo pang nagpapabigat sa sitwasyon na nagdulot ng malaking pagbagsak sa kalidad ng pamumuhay ng maraming mga Venezuelan. Ang international na mga sanksyon dahil sa paglabag sa karapatang pantao ay nakakaapekto rin sa ekonomiya na naglimita sa akses sa mga pandaigdigang merkado ng pondo at naghadlang sa kalakalan.